Gagawa muna ako ng reels. Unang reels na gagawin ko. Matagal ko nang binabasa ang Mateo 24:28 at Lucas 17:37. Pero hindi ko talaga makuha kung bakit ganun ang isinagot ng Panginoong Hesus. Pero ngayon, now lang, may ideya na ako. I-share ko sa inyo. Palagay ko unheard pa ito eh. Muling paririto ang Panginoong Hesus eh. Babalik siya. Eh saan siya makikita pagbalik niya? Hmm? Eh di kung saan naroon ang bangkay at mga uwak na nagkakatipon. Yan lang muna, ayoko munang sabihin yung iba. Basa Biblia. Mateo 24:26 hanggang 28. Kaya nga, kung sa inyo'y kanilang sasabihin, "Narito, siya'y nasa ilang," huwag kayong magsilabas. "Narito, siya'y nasa mga silid," huwag ninyong paniwalaan, sapagkat gaya ng kidlat na kumikidlat sa silanganan at nakikita hanggang sa kalunuran, gayon din naman ang pagparito ng Anak ng Tao. Saan man naroon ang bangkay, ay doon magkakatipon ang mga uwak. Lucas 17:37. At pagsagot nila ay sinabi sa kanya, "Saan, Panginoon?" At sinabi niya sa kanila, "Kung saan naroon ang bangkay, ay doon din naman magkakatipon ang mga uwak."